Magandang umaga, mga kamigo-kamiga, mga kababayan, lahat tayo. Lahat mga kababayan. Ito po ngayon, araw na to si Buboy. Ang pangalan mo?
Buboy.
Ang pangalan mo? Anong pangalan mo?
Buboy.
Ang totoong pangalan mo?
Edwin.
Edwin Serrano ay nangangailangan po siya ng tulong para sa mata.
Serrano. Mata.
Dahil ano bang problema sa mata mo?
Yung may katarata.
Tapos nakakakita ka naman.
Malabo naman.
Malabo. Kailangan talaga na
Lagi ako nababangga kasi.
Kailangan natin kung sino dyan ang ano may ano, may tulong kahit papanong tulong lang na ano para ano natin si Buboy. Matulungan natin si Buboy. Nandito po siya ngayon kay ano, kay Atan, malapit kay Jonathan. Nakiusap siya na i-ano siya, magpa-vlog siya para matulungan siya ng mga tao na may mabubuting puso. Ano bang, ba't di ka tinutulungan ng mga anak mo?
Eh, wala naman trabaho. Eh, minsan, extra-extra lang sila.
Tapos,
Eh, kaya may pera siya, kahit paano binibigyan ng pambili ng bigas eh.
Eh paano yung pangkain mo sa araw-araw?
Eh, tinitipid ko lang. Pambili ng bigas, ang ulam, tinitipid ko.
Tinitipid mo. Eh paano yung ano mo, halimbawa pangangailangan ko, paano kung sa araw-araw talaga yung o minsan?
Ay, minsan naman lumalapit ako sa ibang tao nang humingi lang ng tulong.
Para lang makakain.
No, para makakain din. Hindi ako nahihiya humingi ng tulong.
Hindi ka na ba pwede mag ano ng hanap buhay, trabaho, ganon?
Hindi pa po eh, kasi hindi ako makakita gaano. Kasi pag oras na magtrabaho ako, mapapaya ako sa may-ari.
Ay.
Sabihin yung ano,
Yung upuan kinukuha na ni nanay oh, kasi ano kailangan. Oo. Tapos,
ang ginagawa ko,
ang ginagawa mo,
ay sinabi sa kanila, hindi ako gaano makatrabaho kasi hindi ako gaano makakita eh. Labo na labo.
hindi ka ba makahingi ng tulong sa anak mo kahit man lang sa pang-araw-araw na gastusin?
Binibigyan din niya ako kahit yung konting gastos lang, yung pambili ko kagad ng bigas, ulam sila.
Eh, paano yan? Eh ngayon, maghingi ka ng tulong sa mga kababayan natin kung sino mabubuting may pusong mabubuti na para mabigyan ka ng tulong para sa mata mo. Tapos, oh, kung,
Humingi ako sa kanilang tulong. Hindi naman po ako marunong mahiya.
oh,
Lalapit ako kung kailan kailangan talaga humingi ng tulong. Kailangan ko kasi na makita ako para makatrabaho yung maayos na naman.
para,
Panibagong trabaho.
para makahanap ka ng trabaho kahit papano.
Hmm.
Eh, sa mga kapatid mo.
Eh, wala na akong mga kapatid. Namatay na yung mga kapatid ko, mga magulang ko.
Mm,
Ako na lang mag-isa.
mm. Kung sino ang may mga magagandang ano dyan, halimbawa, puso na magbigay konting tulong kahit papano kay Boboy, message lang po kayo. Paano na yan sa ngayon na ano, ngayon may kain ka na ba ngayon?
Ay sa inyo, naghahanap pa lang ako pag hindi kasi ako gano'ng makakita. Sobrang labo ng mata ko eh. Ano, minsan naghahanap ako. Hindi ako marunong mahiya. Hindi naman kakaya yung pag humingi ng tulong sa isang tao.
Wag ka lang magnakaw, wag ka lang gumawa ng masama.
Oo, wag lang magnakaw. Huwag ka lang gumawa ng masama.
Tama. Eh ngayon, sa ngayon, marami nakakakilala sa'yo, marami kang mga kamag-anak na nakikita ka.
Hmm.
Nakikita ka nila sa ano mo, nanghingi ka ng tulong kung malay mo may mabubuting puso na tumulong sa'yo. Ano bang ano yun sa mata mo?
May karata, yung mata ko, hindi ako gano'ng makakita yung kaliwa ko eh.
Yung kaliwang mata mo, okay.
Hindi yung kaliwang mata ko, hindi na makakita. Yung kanan ko, makita sa kaso, malabo na.
Ay, ayaw.
Nababangga ako lagi.
Ah, ganun ba?
Humingi akong tulong kahit kanino, hindi ako nahiya humingi ng tulong. Kasi gusto ko lang gumaling ang mata ko para makatrabaho.
Sige, i-upload natin to para maanuhan ka ng tulong ba? Mga mabait, may puso.
Para pag halimbawa na may ano ka na, may magagamot ka na halimbawa, pwede ka na magtrabaho uli, ganon.
Oo, panibagong trabaho ulit, magsikap ulit trabaho.
Oo.
Kailangan talaga magsikap kasi yun lang kinabukasan ko, magtrabaho.
Tama. Oh, ganon. Ngayon, kumain ka na ba ngayon o hindi pa?
Kasi ngayon, naghahanap pa lang ako
Naghahanap ng?
ng may makain. Eh, mayroon akong mga kaibigan mababait ng loob na tumutulong din sa akin minsan.
Oh, mababait, mabubuting puso, tumutulong din kahit papano.
Kahit paano, bibigyan nila pambiling bigas.
Isa na rin ako doon, tumutulong kay Buboy. Ate Jeannie. Pag walang-wala siya, ako ang nag-aabot sa kanya. Halimbawa, ano gusto niya ng ano, oh, pahingi naman ako, maka, ano lang ako ng kahit papano, pang almusal.
Oh.
Oh. Inaabutan ko siya kung anong gustuhin niya. Oh, ngayon, ang gusto naman niyang pakiusap, mga kaamigo, kaamiga, gusto ni Buboy na ipagamot yung mata niya, katarata. Eh, paopera.
Katarata ang mata.
Ang mata, yung kaliwang mata. Yung kaliwang mata niya, okay. Yung kaliwang mata daw niya, hindi na daw masyado makakita.
Kaliwang mata.
Parang may nakaano?
Hindi na ako makita yung kaliwang mata ko eh.
May nakaharang na.
Yung kanan lang makita kaso malabo na.
Oo, malabo na daw mga kaamigo, kaamiga. Sige, mga ano, mga ano, kaamigo, kaamiga.
Hello. Kayo.
Dito po si Buboy, nanghingi po ng tulong po.
Opo, hindi po.
Salamat po sa ating lahat.
Thank you po.
Thank you, thank you. Okay na, Buboy.